Isa sa mga gulay na paborito ko. Ayan. Ano to, Kabadyangan version ng pako.
Sir, stop, stop, sir.
Kasama ko ngayon si Nanay Charet at ang magandang si Ate Christy. Ayan, hindi lang maganda ang kanyang physical na kaanyuan, kundi maganda rin ang kanyang boses. Isa sa pambato. Ayan, Nay, oh, ang dami.
Oo nga.
Ito, oh. Ayan, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat.
Ano?
Aray, aray, aray. Muntik na akong lumigad. Lumigad. Hala, ang daming lukdoan. Ito talaga yung sinasabing ano, ha? Ang kalikasan talaga magpo-provide ng pagkain. Andito, oh, huwag kayong matakot na puntahan ang mga ano. Oh, Kuya Vincent. Wow, ito pa.
Magkapuno ko nga ito sa basket. Sa kaupana na.
Yes.
Oo.
Kailangan patingin? Ayan, marami na rin, oh.